For today's video, hello mga kaloka. Ayan, chika-chika tayo. Alam nyo, uh, ito yung sad reality. Hindi natin kailangan maging mag-beg sa, mga, sa tao. Yung, yung bang kailangan maki, mag-explain tayo, lalo pag wala tayong kasalanan, yung wala tayong ginawang pagkakamali. Kasi may mga taong mapag, mapanghusga eh. Yung parang sa dinami-dami ng ginawa mo mabuti, nakisama ka, once na nagkamali ka lang ng isa, parang wala, wala ka ng tamang ginawa eh. Mali, dapat hindi tayo ganun eh. Yeah, pero minsan kailangan nating ano eh, i-ano natin sa sarili natin na hayaan na lang sila. Kumbaga sa ano, wag nating patulan para yung kumbaga walang wala na lang away. So minsan kailangan nating ang space sa mga taong ganyan, mga judgmental na tao. At ito pa ang sad reality. Pag mahirap ka, wala kang pera, sorry ka. Maraming mga taong ganun. At ito pa, may mga tao din, pakikisamahan ka lang kasi may nakukuha sa'yo. Pero pag wala siyang makukuha, sorry ka. Ganun. Na, na naranasan ko yun sa sarili ko eh. Danas ko yun. Kaya kumbaga sa ano, minsan mas gusto ko na lang ano eh, yung kahit konti yung kaibigan, basta yung totoo sa akin. Ako, nakikisama ako. Yung ayaw naman sa akin, wala akong magagawa. Kesa naman aanuhin ako sa behind my back. Dapat hindi ganun eh yung ano eh, yung mindset ng tao. So, kailangan matuto rin tayong mag ano sa sarili natin. Kasi hindi pwedeng palagi na lang sila yung pagbibigyan natin, diba? Kaya ako, sa charge to experience, okay lang sa akin yung konti lang yung friend ko. Okay lang yung kung ayaw nila sa akin. Pero mas gusto ko pa rin yung piliin yung mga taong, at nagpapasalamat din ako kasi maraming mga taong nagmamahal sa akin, alam ko yun. Yung mga ayaw naman sa akin, hindi ako naiintindihan, well, wala tayong magagawa nun. Kaya mahirap yung sobrang pakikisama sa tao at tiwala.
Dapat hindi eh. Tsaka dapat magtira tayo sa sarili natin. Mahalin yung sarili bago ibang tao. Pamilya, anak mo na ang dapat mahalin. Diba? Huwag tayong mag-ano sa mga taong hindi sa hindi, hindi tayo naiintindihan. Tsaka hindi natin kailangan mag-explain sa tao. Basta kilala mo yung sarili mo. Lahat tayo nagkakamali. Hindi tayo perpekto. Pero ito lang masasabi ko. Kailangan nating pagpatuloy ang buhay. Dahil kailangan matatag tayo eh. Hindi tayo perfect. Pero kailangan nating harapin. Sabi nga nila, live your dreams, face your fear. Ganun po.